Bagamat tapos at naiproklama na ang ilang mga nanalo para sa mga lokal na posisyon sa pamahalaan, ang bilangan para sa national positions gaya ng senators at mga party list, nagpapatuloy pa rin 2 araw matapos ang May 12 elections. Sa kasalukuyang datos, nangunguna sa mga tumakbong senador si incumbent Senator Bong Go. Pangalawa sa may pinakamataas ngayong boto si former Senator Bam Aquino. Pangatlo si incumbent Senator Ronald Bato de la Rosa. Ikaapat naman ngayon sa pwesto si Erwin Tulfo. Panglima si former Senator Kiko Pangilinan. Ika-anim naman sa pwesto si Rodante Marcoleta. Kasalukuyan namang nasa ikapitong pwesto si former Senator Ping Lacson. Sumunod naman si former Senate President Tito Sotto. Nasa ikasyam na pwesto naman ngayon si Pia Cayetano at ikasampu naman si Camille Villar. Panglabing isa naman sa pwesto ngayon si incumbent Senator Lito Lapid at nasa ika-12 pwesto si incumbent Senator Imee Marcos. Kasalukuyang nasa top 13 si Ben Tulfo, 14 si incumbent Senator Bong Revilla at 15th si Abby Binay. Nangunguna naman sa listahan ng mga party list ang Akbayan na may kasalukuyang 2,750,854 na boto. Sinundan ito ng 2,301,285 na boto ng Duterte Youth at Tingog na may 1,789,312 na boto. Ikaapat ngayon sa listahan ng 4Ps at ikalima ang ACT-CIS. Sa bansa, ang mga party list na makakakuha ng 2% sa kabuuang boto ay mabibigyan ng isang pwesto sa Kongreso. Maaari namang madagdagan pa ng dalawang upuan sa Kongreso ang mga party list sakaling mas mataas pa sa 2% ang kanilang makukuha. Inaasahan namang mailalabas at opisyal nang maidedeklara ang mga nanalo sa mga national positions sa lalong madaling panahon. Randy Guzman, RNG News.